Inaanyahan naman po ang lahat ng mga K R S P natin na gustong mag-donate ng blood na or nais magbigay ng kanilang dugo. May inilunsad pong bloodletting project ngayong araw sa Quezon City. Civil Custodio para sa detalye live. Vel?
Rise and Shine, Noel, ilulunsad ngayong araw ang Dugong Alay, Pandugtong Buhay na isang bloodletting project dito sa Amoranto Sports Complex, Quezon City. Maraming buhay na naman ang matutulungan o madudugtungan sa muling paglulunsad ng Dugong Alay, Pandugtong Buhay. Layo ng bloodletting program na libreng makakuha ng supply ng dugo ang mga Pilipinong nangangailangan nito. Katuwang sa proyektong ito ang organisasyong Dugong Alay, Dugong Buhay o Dugtong Buhay, Chinese General Hospital and Medical Center at Lung Center of the Philippines. Invited din ang ilang miyembro ng mga ahensya gaya ng Armed Forces of the Philippines, Philippine National Police, Bureau of Fire Protection at Bureau of Jail Management and Penology. Ilang pribadong organisasyon o samahan din ang makikiisa sa pagdodonate ng dugo. Sinimulan ang nasabing proyekto noong two thousand seven. Bahagi rin ito ng taunang selebrasyon ng kaarawan ni Senator Ramon Revilla Junior Para naman sa mga volunteers, kung sakali man na sila o ang miyembro ng kanilang pamilya ang mangangailangan ng dugo, ay maaari silang lumapit dito. Noel, sa ngayon, sineset up na ang pagdarausan ng bloodletting project at may mangilan-ngilan na ring blood donors na dumarating. Para sa mga nais makiisa, magsisimula ang proyekto ng alas otso ng umaga hanggang alas dose ng tanghali. Balik sa iyo, Noel.
Maraming salamat, Vel Custodio.